Sa mga pangenot na bareta, duwang persona arestado sa pagpapalakop nin illegal na droga sa Ambus, Camarines. Saro gadan sa salpukan nin motorsiklo asin kotse sa Tabaco City. Babaeng NPA na number 1 Regional Most Wanted Person sa Albay, arestado sa Masbate. Regional Election Monitoring Action Center, pig-aktibar kan PNP Bicol para sa 2025 local and national elections. Mga milagro kan imahe sa nagkapirang deboto sa Albay, pighiras. Asin, bisto nan 11 anyos na estudyanteng haling CamSur na nag-uli nin gintong medalya sa 2024 World International Mathematical Olympiad.
Diyos maray na banggi, uni na an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Huwebes, Enero 9, taong 2025. Sa detalyes, duwang persona an dinakop kan otoridad huli sa pagpapalakop nin iligal na droga sa Ambus, Camarines. Labi 800,000 pisong kantidad nin shabu nasamsaman sa mga nasabing operasyon. Si Hercules Barbacena sa detalye.
Arestado ang sarong lalaki sa pigkasang buy-bust operation sa Zone 5, Barangay Bagacay, Tinambac, Camarines Sur, alas 12:58 nin udto kaining Martes, Enero 7. Binisto ang suspek na si Salvador Buboy Beltran, 27 anyos, residente kan Zone 7, Barangay Salvacion, parehong banwaan. Na-recover saiya an 13 pakete nin pigtutubodan na shabu na may gabat na 24.3 gramo na nagkakantidad nin 175,240 pesos. Nakua man saiya an sarong kalibre 45 badil na may 11 bala. Tolong bulan naman na pigmamatyagan kan otoridad an hiro kan suspek antes na i-buy-bust.
Actually, yung project o yung target is na-develop ito way, way, ano pa, about 3 months ago. Kasi medyo So, I would say, ano, malaking target, medyo may pagka-high profile. So, it requires, ano, intensive, ano talaga, monitoring, intelligence work, kasi pa, ano to eh, pabago-bago, pabago-bago ng location, mailap.
Naaresto ang suspek sa pinagsararong pwersa kan Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drugs Enforcement Unit, asin kan Tinambac Municipal Police Station. Nasa kustodiya pa siya kan Tinambac Municipal Police Station, asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, asin pagbalgar sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation. Mientras tanto, sa Santa Elena, Camarines Norte, sarong persona ang dinakop kan otoridad alas 3:15 kasuodmang maagahon sa Purok 9, Barangay Poblacion, huli sa pagkakaimbelto man sa iligal na droga. Pigbisto ang suspek na si alias Adam, 34 anyos, native kan Balakbak, North Cotabato, asin nakaistar sa Tondo, Manila. Nakua sa posesyon niya ang duwang heat-sealed transparent plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na pigkakalkulong may gabat na 100 gramo asin pigkakalkulong nagkakantidad nin 680,000 pesos. Sa presente, nasa kustodiya pa kan kapulisan ang suspek para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Naaatubang man siya sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Gadan an sarong rider kan mag-overtake asin makasalpok sa kasabat kaining kotse sa Tabaco City. PNP liwat naman na nagpatanid sa mga motorista. Uya liwat si Hercules Barbacena.
Hagop sa CCTV footage na ini sa Purok 3 San Lorenzo, Tabaco City, alas 9 kaining Martes an pag-overtake kan sarong motorsiklo sa sarong truck, sundo sa magdorodiretso ini sa ibong na linya, kun sain padangadang man an sarong kotse na nauli sa salpukan. Gadan sa insidenteng ini an motorcycle rider na si alias Bobby, 32 anyos, may agom asin residente kan Barangay Sugod, Bacacay, Albay, na ipigdara pa man sa Ziga Memorial Hospital, asin ipigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Alagad binawian man sana nin buhay mantang pigbubulong. Basado sa impormasyon, hale sa Tabaco City an motorsiklo asin pasiring kuta sa Malilipot, mantang haling Bacacay, pasiring man kuta an kotse sa Tabaco.
Ini po nga driver ni Suzuki, kung nahiling niyo, sir, din siguro sa CCTV footage po, no? Ining driver kang Suzuki was traversing ini haling Tabaco going Malilipot. So, duman po sa nasusundan niyang truck, bigla siyang nag-overtake without knowing na may sabat siya. Yun na po, sa Honda Civic. So, bigla po siya nga suminalpok duman sa bumper kang Honda Civic.
Pigbisto man ang driver kan kotse na si alias Simeon, 39 anyos, may agom asin residente kan Barangay 7 Poblacion Bacacay, Albay, na maswerteng dai man nalugadan sa insidente magin an kaibanan kaini. Sigon sa PNP, nagkaariglo na ang pamilyang nabayaan kang rider asin ang driver kan nakabanggaan na kotse.
Nagkaigwa po sila ng ano, initial agreement sa both parties.
Liwat naman na nagtao nin pagiromdom an otoridad sa mga motorista na maging maigmat sa pagmamaneho ngani makaiwas sa diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Nahulog na sa kamot kan otoridad ang babaeng miyembro subuot kan New People's Army na pigsasabing Regional Most Wanted Person kan Bicol sa pigkasar na manhunt operation kan otoridad sa Masbate. Nagkapirang miyembro naman kan rebeldeng grupo ang nagbalik lado na sa gobyerno. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Naulog na sa kamot kan otoridad ang babaeng No. 1 Regional Most Wanted Person kan Bicol. Makalihis na makorner sa pigkasar na manhunt operation kan pinagsararong puwersa kan kapulisan asin militar sa Barangay Lahong, San Fernando, Masbate alas 3 nin hapon kan Enero 6. Pigbisto ang akusado na si alias Onang, 41 anyos, may live-in partner, residente kan Barangay Matagbak, Milagros, Masbate, na subuot aktibong miyembro kan Communist Terrorist Group sa irarom kan Squad 3 Platoon 1, Kilusang Larangan Guerrilla o KLG North Sub-Regional Community 4. Naaresto siya sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Ave Zorbito Alba, ang presiding judge kan RTC 5th Judicial Regional Branch Masbate City, kan petsa Agosto 6 taong 2021.
Ayon din po, ma'am, sa Chief of Police ng San Fernando, ito po si alias Unang ay dati po siyang kinakasama nung naaresto po last year na si Eliseo, yung regional most wanted din last year na naaresto din ng San Fernando doon sa Samar.
Naatubang ang sospek sa duwang beses na pagbalgar sa RA 9851 o ang Crimes Against International Humanitarian Law na may rekomendadong piyansa na 200,000 pesos kada kaso. Attempted murder na may piyansang 120,000 pesos asin murder na mayong rekomendadong piyansa.
So ito, ma'am, yung kaso niya is stemmed from the ano, ma'am, from the incident last 2022 sa Barangay Anas, Masbate. O, isa po siya, ma'am, sa akusado dun sa pagkamatay po ni Keith Absalon. Kaya malaking ano to, ma'am, malaking accomplishment at saka achievement to ng ano na unti-unti, ma'am, nahuhuli na yung mga akusado dun sa krimen o sa pagkamatay ni Keith Absalon at saka yung pinsan niya.
Mientras tanto, tulong miyembro kan CTG ang suminuko sa Esperanza Municipal Police Station sa Barangay Poblacion, Esperanza, Masbate, alas 2 nin hapon kaining Enero 7. Pigbisto ang mga suminuko na sinda alias Dado, 55 anyos, alias Titing, 40 anyos, asin alias Endo, 42 anyos, na enterong mga paraoma asin miyembro kan Milisyang Bayan hale sa Barangay Baras, Esperanza, Masbate, na pinamamayuhan ni Rogelio Susod o alias Manong na aktibong nag-ooperar sa ikatulong distrito kan probinsya. Narealisar ang pagbabalik lado kan mga dating rebelde huli kan daing untok na kampanya kan otoridad kontra insurhensya.
Ito kasi, ano, ma'am, itong mga sumusuko, yung mga may kaso talaga, minsan natatakot sumuko. Pero yung ano, yung mga wala namang kaso, mas mabilis silang maano, ma'am, mabilis silang, ano, nakukumbinsi ba na sumuko na kasi willing naman, kumbaga open naman yung gobyerno na tulungan sila kasi meron namang program ang gobyerno para dun sa mga sumusuko, yung ano natin, ma'am, yung sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Saka ano, ma'am, yun nga, factors din yun na sumusuko na din sila kasi alam nila na yung mga big man, yung, kumbaga yung may mga matataas na katungkulan sa kanila is nasa ano na, nasa awtoridad na.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan otoridad an mga nagsisukong rebelde para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sa ibang bareta, pig-inaguraran na kasubagong aga an pigpatugdok na multipurpose building kan Ako Bicol Party List sa sarong barangay sa Malinao, Albay. Labi man siyempre ining pigpapasalamat kan mga residente. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Pig-turnover na kasubagong aga sa Konseho kan Barangay Bagumbayan, Malinao, Albay, an tolong palapag na pigpatugdok kan Ako Bicol Party List na multipurpose building. Para kay Punong Barangay Aaron Kipasol Jr. asin sa residenteng si Elvera, bentahe na igwa na an saindang barangay nin siring na edipisyo. Katunayan, antes an blessing asin inauguration, nagamit na daan ninda ini kan Bagyong Christine asin Pepito.
Nagpapasalamat po kami sa AKB, siring man po ki Cong Zaldy Co, ki Cong Jil Bongalon na sinda po kaini ang naghingwa po para matawan po kami ki multipurpose building po digdi sa Barangay Bagumbayan.
Yan po, dakula ang pasalamat mi ki Jil Bongalon. Tapos sa iba pong kairiba na buta sa kapitan na nagibo po ining balyuhan po talaga.
Presente sa seremonya sinda Vice Gubernatorial Diday Co na nagrepresentar kan saiyang tugang na si Congressman Elizaldy Co. Kaiba niya man sa aktibidad si Kongresista Jil Bongalon.
Ining mga arog kaining programa, proyekto, nangyari ini dahil Gusto ni Ako Bicol Party List na siguraduhon na kung may sakuna, makatabang man ini as evacuation center at sin multipurpose hall kung may mga gatherings man ang taga Bagumbayan, igwa man sindang place na kung sain ninda pwede iselebrar ang mga meetings or kung ano pa man. Aside from that, gusto mi actually sana kung kaya na gabos na barangay sa Malinao matawan ki arog kaini dahil aram tama na ang first district permi natatamaan ki bagyo. So in our own way, makatabang man.
In terms of safety, in terms of addressing the needs of our residents during the calamity, dakulaon na kapakinabangan ini pong sarong building na ini because at least na-secure ta po sa satuya pong mga residentes digdi po sa Barangay Bagumbayan.
Kan nakalihis na taon kan matapos ang konstruksyon kan nasabing edipisyo, 10 million pesos ang pig-alokar digding budget. Kasabay kan aktibidad, nanao man an mga nasabing personalidad nin tig 10 kilos na bagas para sa mga residente katuwang an team ni Congressman Joey Sarte Salceda na Global Albay. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Yay! Congratulations!
Regional Election Monitoring Action Center pig-aktibar kan PNP Bicol para sa 2025 local and national elections. Asin pista kan itom na Nazareno pigselebrar. Mga milagro kan imahe sa nagkapirang deboto sa Albay pighiras. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan.
Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na naghahanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon an suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Ngani masiguro na magiging ligtas asin matrayumpo an pirilian sa maabot na Mayo, kasubagong aga, piglansar na kan PNP Bicol an Regional Election Monitoring Action Center o REMAC. Iba pang detalye sa pagkakamukna kaan, aramon sa report ni Angeline Dagta.
Sa kamawotan na magkaigwa nin matrayumpo asin matuninong na pirilian sa maabot na Mayo, pig-aktibar kan Philippine National Police Bicol an Regional Election Monitoring Action Center o REMAC kasubagong aga sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City. Nangenot sa aktibidad si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Sigon sa pamayo, maserbi an REMAC bilang Central Command Post para sa monitoring, consolidating asin coordinating kan gabos na election-related activities sa bilog na Bicol Region. Binilog ini ngani mag-facilitate kan bulos nin impormasyon asin makapatao nin real-time support sa police personnel na pigkalat sa maniba-ibang runa.
Lahat ng election-related incidents, kung may mga untoward incidents, yun po ang monitor namin. Kaya We are making it real time. So kung anong mangyayari sa munisipyo, reported kaagad yun sa
Bilang nerve center kan election operations, an REMAC man an masiguro kan maray na bulos kan impormasyon orog na sa pagtaong kasimbagan sa anuman na isyu o agyat na pwede sir magbutwa sa election period.
Hinahagad mi po an kooperasyon permi kan satuyang publiko, ta an pulis katabang lang po nindo sa pagbantay kan katoninongan digdi sa satuyang rehiyon. An kada saro po, pighahagadan ta nin tabang, partisipasyon na siguraduhon ta na peaceful asin maging successful po ini eleksyon na dai po ki buhay na masayang, dai ki pamilyang mawarang ki mahal sa buhay. Lodi, pairalon ta po so boses kan tawo. Ta an boses kan tawo, boses kan mahal na Diyos po.
Presente man sa aktibidad sinda John Bautista kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, asin Attorney Annie Romero Cortez, an Assistant Regional Election Director 3 kan COMELEC Regional Office Bicol. Mientras tanto, bilang preparasyon pa sa maabot na pirilian, magkakaigwa nin simultaneous PNP COMELEC checkpoint sa Enero 12 poon alas 12:01 nin maagahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Ngunyan na aldaw, pigseselebrar an pista kan itom na Nazareno. Mga milagro kan imahe, pighiras naman kan mga deboto kaini sa Albay. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Uy, baksa to.
57 taon nang pigaataman ni Zenaida Morcozo kan Barangay San Roque, Daraga, Albay, an imahe kan itom na Nazareno. Sa haros limang dekadang ini, kadakul naman daang milagro an ipigtao kaini saiya, arog kan pagrahay niya sa aneurysm. Istorya niya, minsan naman siyang pinanluyahan, lalo na kan tamaan siya kan nasabing helang. Sa ibong kaini, mas nangibabaw daa pirmi an saiyang dayupot na pagtubod, kaya nalalampasan niya an mga agyat sa buhay.
Way back, Father Agunday, parish priest ng Anislag, sinabihan ako, magataman ning Nazareno. Hindi ako nagkuwan. So, baga, hindi ako nag-okay. Tapos, "Ay, hindi ngaya, alagaan mo ngaya, mag-alaga ka ngaya, tabangan ta ngaya ka." Tinabangan ako niya na inibahanan pa ako diyan sa likod kan katedral. So, paragibo baga diyan yung santo. So, oh, yan, siya ang nag-ano sako na talagang magataman.
Huli kan mga milagrong ipigtao saiya kan itom na Nazareno, binuksan niya an saindang harong para sa iba pang deboto. An kabarangay niyang si Anacleto Llorano, pirang beses naman daang pigtawan nin milagro kan imahe.
Bilang hiling ko sa inya, so pigtao niya sako na pighiling ko sa iya, natutupad man. So, Sa trabaho, yun. Oo. Sagkod ngunyan, yaon pa ako sa LGU kan Daraga. Yun, ngunyan. Sa pamilya ko, sa mga hiling ko sa inda, so, dai sinda magkasakit na, sa good health sinda, yun. Tapos, so, sa trabaho ninda, maray ang trabaho ninda. Yun.
Bilang panata, ipinangako man ni Anacleto an libreng serbisyo sa imahe. Arog kan paggibo kan korona kaini asin pag-imprinta nin mga t-shirts na ipigpapanao ninda sa mga nagbibisitang deboto.
Si Tia Seni, siya mismo nagpapagibo sako ki, nag-imprinta ki t-shirt kan Nazareno. Tapos, kasuhapon, pininturahan ko yan. Bali, pigsalidaan ni kuwan siya, bado.
Basado sa istorya, an mga praileng Augustinian Recollect gikan sa Mexico an naghatod kan imahe kan itom na Nazareno sa nasyon kan Mayo 31, taong 1606, na pighulma kan sarong karpinterong Aztec. Itom an kolor kaini, huli ta pigsasabing nasulo an barkong may dara kaini. Alagad sabi man kan ibang eksperto, itom an natural kaining kolor, huli ta gibo ini sa mesquite na sarong itom na kahoy. Pigtutubodan na milagroso ini, huli ta nakasalbar an imahe sa sulo, linog, magin sa World War II. Tuyong Enero 9, pigseselebrar an pista kan itom na Nazareno. An debosyong ini kan mga Pilipino, aprobado ni Pope Innocent X kan taong 1645 sa sarong papal bull na nagkrear kan Cofradia de Santo Cristo Jesus Nazareno. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sarong 11 anyos na estudyante hale sa Nabua, Camarines Sur, an nag-uli nin onra sa Kabikolan makalihis na manggana nin gintong medalya sa sarong international competition. Bistohon ta an matibay na estudyanteng yan sa istorya ni Arielo Bea.
Naiuli kan 11 anyos na si Kiefer Maverick Adamos Passion kan San Esteban, Nabua, Camarines Sur, an gintong medalya sa 2024 World International Mathematical Olympiad o WIMO na pigkondusir kaining Enero 4 sundo 5 sa the Chinese University of Hong Kong sa Shenzhen, China. Si Passion an pambato kan Nabua Central Pilot School sa nasabing kompetisyon, kun saen dinaog niya an mga pambato kan India, Hong Kong, Bulgaria, Malaysia, Thailand, Myanmar, Vietnam, Indonesia, asin iba pa. Istorya kan grade 6 student na si Kiefer, napukaw an saiyang interes sa matematika kan minsan siyang mag-entra sa special math subject na pig-organisar kan Math Teachers Association of the Philippines o MTAP sa saindang eskwelahan hasta ini an kinahiligan niya na.
Starting from grade 1 po, nag-join ako ng MTAP. Dun sa MTAP po, I believe, qualified po sa eskwelahan. Nag-start po doon.
Antes an trayumpong ini, Marso kan nakaaging taon kan maiuli niya man an gintong medalya sa Guangdong, Hong Kong, Macau Greater Bay Area Mathematical Olympiad 2024 Finals na naging liyabe ngani makasabay siya sa 2024 WIMO o sa Battle of the Gold, kun sain enterong gold medalist an nagralaban-laban.
Para maka-qualify po sa competition na to, you need to go to two trials. Firstly, kailangan mo pong mag-gold sa dalawang finals, either the Thailand International Mathematical Olympiad, Hong Kong International Mathematical Olympiad, or Big Baby.
Proud naman si Teacher Sheila Lee sa naabot kan saiyang estudyanteng si Kiefer. Istorya niya, apwera sa matematika, matibay man si Kiefer sa science asin English.
Okay, si Kiefer po, siya talaga ang nagpapakita ng galing dito sa mga mag-aaral. Kasi ano siya, kasama siya dito sa Section 1, sa grade 6. At masasabi ko lang kay Kiefer na pagdating talaga sa mga contest, lahat na lang gusto niyang salihan. So, hindi lang siya nag-e-excel sa math, maski sa ibang area, subject areas, sumasama siya sa mga contest at nanalo naman siya. Napakadeterminado pagdating sa pag-aaral at talagang masasabi kong jack of all trades siya.
Katakod kaini, dai man nakalingaw si Kiefer na pasalamatan an mga tawo sa likod kan saiyang mga trayumpo. Laom niya man na maging inspirasyon siya kan mga kapwa niya estudyante na magpursige sa pag-aadal, huli ta ini an lyabe para sa mas magayon na futuro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Congratulations, Kiefer! Talagang pinatunayan mo na matitibay kitang mga Bicolano. Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako po si Jen Nunez. Salamat!